Ang Maranhig. Kayo po'y nakikinig sa mga kababalaghan at nakakatakot na kwento dito lang sa Annabelle Channel. Magandang gabi, mga ka-horror. Welcome back muli sa Annabelle Horror Stories, ang channel kung saan binabasa natin ang mga totoong karanasan mula sa ating mga tagapakinig. Ngayong gabi, isang letter ang dumating mula sa Antique. Ipinadala ito ni Lino at ang kanyang kwento ay tungkol sa isang nilalang na bahagi ng lumang paniniwala ng mga taga-Visayas, ang Maranhig. Sabi nila, ang maranhig ay patay na muling nabuhay, hindi bilang multo, kundi bilang isang katawan na nagbalik at hindi matahimik. At ayon kay Lino, ito ay nangyari mismo sa kanilang barangay. Ngayon, umupo ka na, patayin ang ilaw at pakinggan natin ang liham ni Lino mula sa Antique. Magandang gabi, Annabelle. Ako po si Lino, taga Antique. Hindi ko akalain na isang araw ay maisusulat ko ito. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako matahimik. Ito ang kwento ng aming kapitbahay, si Tatay Dado, ang taong namatay pero tila hindi tuluyang nawala. Kaibigan ko ang kanyang anak, kaya halos andyan na ako sa kanila tumutuloy. Okay lang kasi iyon sa amin noon. Parang nakasanayan na. Sobrang malapit kasi kaming magkaibigan at ang pamilya namin. Kaya ang bahay nila ay parang bahay ko na rin kung ituring. Si Tatay Dado ay mabait, masipag at tahimik. Wala siyang kaaway. Pero isang gabi ng tag-ulan, nilagnat siya ng mataas. Hindi na umabot sa ospital. Pumanaw siya bandang hapon ng Biyernes. Inayos agad ang lamay. 2 araw lang daw dahil sabi ng pamilya, iyon ang hiling niya noon. Pero marami ang nagtaka, bakit parang nagmamadali? Sa kabaong, mukha lang siyang mahimbing na natutulog. Parang humihinga pa.
Kaya nang isara ang kabaong, may ilang nakapansin na parang gumalaw ang dibdib niya. Pero isinawalang bahala lamang iyon ng pamilya dahil baka guni-guni lamang kasi alam ng pamilya na patay na talaga siya. Inilibing siya sa sementeryo sa tabi ng simbahan, sa ilalim ng matandang punong akasya. Matapos ang libing, umuwi kami na may kakaibang kaba sa dibdib. Naiwan ba parang hindi maipaliwanag. Kinagabihan, umulan. Doon ako natulog sa kanila tulad ng nakagawian. At sa umaga, nang magising kami, may mga bakas ng paa sa labasan ng bahay nila. Mga yapak ng tao, basa ng putik. Hindi namin ito pinansin noong una. Pero kinahapunan, may isang kapitbahay na kumatok, takot na takot. May nakita daw siyang lalaki sa kalsada. Sabi niya, nakasombrero, parang si Tatay Dado. At doon nagsimula ang lahat. Tuwing gabi, may maririnig na yabag sa labas. Ang aso nila, alulong ng alulong. May mga sigarilyong naiwan sa harap ng bahay nila, kahit wala namang naninigarilyo sa kanila. Tanging si Tatay Dado lang. At minsan, sa madaling araw, kwento ng asawa niya, may maririnig daw siyang mahihinang boses at mula sa likod ng bahay. At ang sabi,
Lila, buksan mo ang pinto.
Si Nanay Lila ay naninigas sa takot habang ikinukwento ito. Pero nang silipin daw niya, wala namang tao. Lumipas ang mga araw, mas lumala pa ang pangyayari. Ang ilaw sa kusina ay kusang bumubukas tuwing 2:00 ng umaga. May mga gamit na nahuhulog at minsan may mga kaluskos sa ilalim ng sahig na parang may gumagapang. Kawayan lang kasi ang sahig, kaya maririnig mo talaga kung may taong naglalakad. Isang gabi, nakarinig ang panganay na anak ni Nanay Lila ng mga mahihinang kalabog sa pintuan. Pagdungaw niya sa bintana, nakita niya ang isang lalaki at hawak-hawak ang isang sigarilyong umaaso pa.
Uwi na si tatay, anak.
Yun daw ang narinig nitong parang bulong sa tenga niya. Sumisigaw ito habang tumatakbo sa kwarto. Pero nang bumalik silang lahat, wala na ang lalaki. Tanging marka ng paa sa sementong tapakan at amoy ng yosi ang naiwan. Kinabukasan, nagpasundo si Nanay Lila sa pari, nagdasal sa harap ng bahay at nagpunta sa libingan ni Tatay Dado. Pagkatapos nun, tumigil ang mga kakaibang pangyayari.
Pero yun ang akala nila. Matapos ang isang linggo ng katahimikan, muling umulan ng malakas. At sa gitna ng dilim, may nakitang aninong nakatayo sa labas ng bahay ni Tatay Dado. Nakayuko, hawak ang sombrero, at tila may sinusulyapan sa bahay. At minsan, sa loob ng bahay, may masisilayan ka na parang may isang lalaki, nakaupo sa silya at nakayuko lang, pero kung lapitan mo ay wala naman. Isang araw, pumunta si Nanay Lila sa isang albularyo. At sabi ng albularyo, kailangan daw may sumalo at umako ng pagkamaranhig para tuluyan ng matahimik ang kaluluwa ni Tatay Dado. Simula noon, natahimik na ang pamilya. Wala nang nagkukwento ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Ngunit walang nakakaalam kung sino ang umako at sumalo ng pagkamaranhig nito. Sabi kasi ng matatanda, iyon daw ang sumpa ng maranhig. Hindi ito nawawala. Ipinapasa lang. At iyan ang kwento ni Lino mula sa Antique, ang Maranhig. Sabi ng mga matatanda, kapag may namatay na tila hindi handang umalis, maaari siyang bumalik, hindi bilang kaluluwa, kundi bilang katawan na naglalakad muli sa lupa. At kung hindi mo ito mapapaalis, baka ikaw ang susunod niyang tahanan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa mga kapwa mo mahilig sa mga kwentong nakakatindig balahibo. Hanggang sa muli, dito lang sa Annabelle Horror Stories, kung saan ang mga liham ng ating mga tagapakinig ay nagbubukas ng pinto sa mga kaluluwang hindi pa rin matahimik. Magandang gabi, at ito ang Annabelle Horror Stories.